Dahil mahaba na yung buhok mo, tapos, baho. Amoy aso ka na. O, pag ito na shoot mo, maligo ka na. O, shoot mo. Shoot mo ha. One, sige, tutulong kita. One, two, three. Ay, sige na, ako na lang mag-shoot. O, pag na-shoot ko to ha, maliligo at gugupitan kita. Okay? Okay. <laughs> Game! <laughs> Ligo ka na, boy. Ligo ka na, tapos gugupitan. Gugupitan muna natin siya, tapos paliliguan. Let's go! Meron ako dito ano, bagong razor na binili sa kanya, guys. Ito. Ayan o. Gupitan natin siya. <laughs> Try natin to. Ano, ready ka na, boy? Oh, today is Milo day. Gupit at ligo. Uy, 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 sabuta. Paalam ko na sa buhok mo, boy. Unbox natin. Oh. May charge. Nauusad siya, guys. Whoop. Whoop. Game! Try na natin, guys. Oo, oh, likod. Oh my God. Ang talim. <laughs> Pakatalim. Simulan na natin.
At ayun na nga, no? Sinisimulan na nga natin si Milo na gupitan, guys. At ang hirap niyang gupitan kasi sobrang kulot niya. Bulbul talaga yung buhok niya. Tapos kinakabahan ako baka kasi sayad na sa balat yung gupit na ginagawa ko, guys. Kasi nga sobrang kulot na kulot siya, guys. Sinatyaga ko talaga siyang gupitin, guys. Kasi alam niyo naman ang presyo ng gupit ng dog, no? Kasi 500. Mahal pa sa gupit ng tao. Kaya ayan, ako na lang talaga ang nagugupit sa kanya kasi ganun din naman eh. Tapos ititrim-trim na lang natin, no? Alagaan na lang natin yung buhok niya this time para hindi magbohol-bohol. At ayan na nga't natapos na. Ayun, no, kalbo na si Boy. Kalbo na si Milo Boy. Tapos ilalabas muna natin siya. Titingnan ko kung nahihiya ba siya sa gupit niya. Ayun, tamang ihi lang siya, no? Kapag ka daw kasi kinalbo yung mga dog, eh parang nahihiya sila, no? Kasi parang feeling daw nila eh nakahubad sila. Kaya ayan, tinry ko, eh hindi naman, no? Goods na goods lang siya, oh. Proud na proud pa nga eh. Okay, tamang ihi ulit sa poste.
Tapos na natin i-walk si Milo Boy.
Maliligo naman siya. Paliguan naman natin siya, mga boss.
Dito naman eh, papaliguan na nga natin siya, no? Buti na lang medyo madali siyang paliguan at hindi siya ganun kalikot, guys. Naka-stay put lang siya dyan sa batya. Tapos kapag inaalis ko siya dyan, okay lang, goods na goods lang. Kaya medyo nadalian akong paliguan, no? Pinaliguan ko na din siya para yung mga buhok na maliliit na ginupit natin eh matanggal agad. Ayun, no? Madali na siyang paliguan kasi wala nang buhok-buhok. Ayun, no? Punas na tayo agad. Ang galing nung pamunas na to, guys, oh. Pipigain mong ganyan tapos pwede mo na ulit ipamunas. Okay, sulit talaga tong investment ko para sa kanya.
Hello! This is the new Milo. Tingin ka sa camera dun. Uy. Pogi ah. Ang pogi oh. Ah, ah, ah. Ah, ah. <laughs> Tayo naman papagupit, guys. 3, 2, 1. Hey, nasa tayo, guys. Bagong gupit na rin. Ah, gupit na din ako. Ayun oh, bagong gupit na tayo. Bye-bye ka na. Bye-bye, guys. Bye-bye, guys. Bye-bye, guys.